Pakain na lang natin sa aso. Sama ng lasa nito. Ako solve ako doon sa ano niya, yung yung amoy pa lang eh, yung yung mabahong chili garlic. Yun talaga, yun yung oo.
Kakaiba yung amoy niya.
Uh, sa mismong oil ng overload. Oo. Mukha niya. Chowking. Oo.
Sa kabila pizza sa pizza.
Burger Grill. Doon kaya tayo sa kabila. Nahirapan ako maglakad eh. Chubby. Gago, chubby shawarma. Buy one, take one.
Ah, ba yung ayan, Tio, yung fifty salted caramel.
Hindi, gusto ko yung isa. Check muna natin.
Ay,
Siomai, duck siomai. Like, Yum burger. Oh, ano, mag-yum burger tayo. Iinggitin lang natin yung mga tao doon. Dami, boy. May mga ganyan na kape o ay, ayoko yan.
uy, sa, oh, ito na.
Oh, Seattle's. Oh, mamaya. Tingin lang muna tayo doon.
Ah, yan. Oh, ito, siguro.
Oo. Ano bang ano? Ano ba yung kanina? Seattle's.
Oo.
Ano ba mas masarap doon?
Pareho lang. Pero kita.
Tabi Takoyaki. Oh, ang haba. Walang katapusan. Dapat pala nagdala tayo motor. Oh, yun. Ito na yung dulo. Oo. Oh, nakapag-decide ka na. Ano ba tayo?
Mag-rice ako.
Pero kukuha ka nito. Hindi.
Alin?
Kukuha ka nito. Lang nito.
Shawarma rice.
Ang gusto mo?
Oo.
O di da, isang ano, shawarma rice, isang buy one take one. Boss, ako isang shawarma rice, isang buy one. Hmm.
Mga naka-duty mga ba?
Ha?
Ano lahat po, hot sauce, boss?
Ha?
Hot sauce.
Lahat po.
Ah, may hot sauce lahat.
Naka-live po tayo, ha? Naka-live. Naka-vlog tayo, naka-vlog.
Full project lang po yan. <laughs>
Shout lang kay ano, kay
Okay. Be, wait lang ha. Pasensya na. Nakalimot lang si Madam Daming.
Two, three.
Dalawang rice.
seven seventy.
seven seventy, sir. Thank you po.
Thank you po.
Oh, dalawang rice.
Thank you po. Sige ate, ano? Tag dalawa. Cheese yema tsaka chocolate. Sarap po.
Salamat.
Ducks, oh. Ducks tayo, ducks. Kagi, parang masarap. Big siomai. Lalagyan, lalagyan pala nila ng cheese. Parang toppings.
Mm. Mm. Ayun o, yung nasa
So yung spicy lava, parang hot and spicy lang na sabi. Spicy ano.
Salamat.
Shawarma ulit.
No. Wag na.
Kukuha ko niyan.
Sir, ang available lang namin ice blended.
Ha?
Ice blended po.
Ah, ice blended lang.
Anong ice blended?
Here.
Yes, sir, we have mocha, Java chip, brownie.
Naku! Sorry.
Bestseller namin, sir, Java Chip po.
Hindi, hindi ako naggaganitong ice eh. Ma oh, ito tayo, Figaro.
Here. Figaro.
Kalaba, yung kalaban.
Gago. Yes po, lahat po available.
Mamaya, overload tayo. Pwede makita yung kape nyo?
Ito daw, lahat available.
Wala kayong ano, ice? Ah, ito sa likod.
Ice salted caramel macchiato.
Ang mahal naman nung ano, ice Spanish latte.
At
twelve one thousand two hundred eighty. Walang ano, walang mga social yata ngayon. Hmm. Ikaw, kainin mo na. Akin na yan. Kainin mo muna. Tikman muna natin dito. Mamaya, wala na yan. Hindi na umusok yan mamaya.
Ang flavor po, chocolate, caramel, strawberry.
Book mo ah.
Magkano sa calamares?
one fifty po, isang styro.
Ah, walang kanin yon.
Wala po.
O sige, yung walang kanin. Ah. Tapos may balot kayo nung suka. Nakabalot. Di naman talaga masarap eh. Kaya inuuto ka lang. Di ba? Pang-hype lang.
Oh, ganyan na lang.
Malaman sa maglagay.
May hinahanap akong lasa dito.
Woo! Sarap.
Si Bobby.
Ito yung straw na nadidissolve eh. Figaro. Hmm.
Flat white.
Meron sa Manila Memorial. Kamusta naman si Starbucks? Tsaka si Coffee Bean. Palit tayo. Di matamis.
Ay, oo.
Calamares. Boom.
Ayun yung suka ano sa ilalim.
Malambot yung squid.
Mm.
Yung butter niya matigas.
Na-expose na kasi.
Baka masarap yung suka nila.
Mm.
Ano-ano kinakain ko. Halo-halo. <laughs>
Kaya parang nakikita mo yung labas.
Food trip sa Manila Memorial Park. Sucat. Mm. Yung siomai rice. Ay, siomai rice. Shawarma rice. Mm. Oh, tingnan mo. Tingnan mo. No. Alam mo yung Babe Mike Shawarma? Yung sa may La Salle.
Hmm?
Yung sikat sa La Salle. Na may mga branches na doon. Ito, nag-try ka pumasok sa La Salle?
Mm. European Studies ang course ko sana dun.
O, ba't di ka pumasok doon?
Mas gusto ko mass comm eh.
Oo.
Mahirap ang entrance exam ng public.
Na-experience ko yun eh. Nalobat nung scientific calculator ko.
Masarap si Chubby.
Si Chubby ay pasado.
Scam eh, no? Yung
Dry ice cream. Tapos, <coughs> sa, sa gitna, oo, sabi ko, yun.
tatawid ka ulit. dose na siomay.
Tatlo kasi yun, di ba? Benta naman ng tubig dyan sa malapit.
Sarap gago. Sa akin ah.
Ang duck siomai ay pasado.
Pasado. Sarap gago. Gagi kahit hindi mo masoak dun sa sa mismong keso niya.
Mm.
Kahit yung iba hindi nakasawsaw.
Mm.
Matapang yung ano, yung sauce.
Diba pumunta akong sa Intramuros? Na
Yun yung masasabi ko. Madami siyang extenders, hindi siya purong, alam mo yun, parang madaming pork. Dami siya extenders. Pero masarap siya magtimpla. Uh, sa in-order natin ngayon, Tito Salt, kay Dak Siomai. Mabubulunan ka sa sarap.
hay hayop yung ano eh, yung tagline nila, natawa din yung may natawa din yung may-ari eh.
Tangina yung tagline eh, oh. Alam niyo yung katarantaduhan niya. <laughs>
Double meaning nga kasi.
Oo, double meaning. Kumbaga, pwedeng Dax, pwedeng Dax kasi yung name niya eh.
Pero,
Pwedeng Dexter, ganyan.
oo. Oo.
Mamaya natin titikman yung toyo. Kasi para sa akin, ayun oh. Ganun lang yung ano niya. Parang, ang sarap ng chili. Ewan ko ah.
Ayoko breading.
Di ba? Hindi masarap yung butter niya, yung breading. Wet butter yan eh. Tapos ano, ang weird nung lasa. Yung suka, hmm?
Ma- mass produce. Mass produce kaya ganyan.
Tikman mo na lang yung suka. Baka lalo ka mainis. <laughs> Mabubulunan ka sa laki. <laughs> Ganun kalaki. <laughs> Ito. Kung kanino mang ano yan. Hmm. Calamares.
Hindi pa rin. Hmm.
Pakain na lang natin sa aso. Ang ayoko yung nagtatapon ng pagkain, yung wala, walang makikinabang. Pero kunwari, ayan, may aso, pinakain mo sa aso. Hindi sayang yun. Makinabang sila eh. <laughs> Yun yung tanong, pag, pag, pag maski aso hindi kinain. <laughs> Sama ng lasa nito.
Suka, hindi na siya masarap. For me. Kasi wala siyang asin. Kasi hindi kumakagat yung sili. Hindi din kumakagat yung onions. Masyadong na...
Okay, pag kumagat yan, baka tumakbo ka.
Takbo na! <laughs> Okay.
Palpak yan parehas. Oh, yan mo. Yan. Ganyan.
Kakaiba yung amoy. Ganun yung amoy.
Ganyan yung chili garlic niya, ma, ano, mabaho. Yan yung masarap na chili garlic.
Hindi, hindi, hindi. May yung cheese niya.
Cheese sauce lang yan na mumurahin. Oo. Hmm.
<laughs> Gago, hindi ko masubo.
Ay, malaki. Mabubulunan ka sa laki. Oh.
Dax talaga.
Di ba? Ducks yan eh. Oh. Oh. Mm. Ducks.
Tama ka. Sa, ano niya, sa cheese, sa pagkakahalo, dun siya bumawi. Pero yung siomai itself,
Di ba? Ang dami extender.
mm-mm.
Pero magaling siya magtimpla.
Mm-mm. Salt.
Minsan yung mga gano'n, yung mga chipipay na ano, pag doon mo masasabi magaling talaga yung tao, yung mga sa mga chipipay na pagkain, na rekado, tapos masarap. Magaling talaga magluto yun.
Yung anghang niya, nasa dulo. Umpisa at dulo, wala sa gitna. Yung yung, Huy!
Ching! May ganun eh, no? May, may gan, may ganun. <laughs> Ano kulang sa'yo sa chili garlic? Ako solve ako eh.
Hindi yung anghang niya. Kasi nga mataas tolerance ko sa anghang niya.
Ako solve ako doon sa ano niya, yung, yung amoy pa lang eh, yung, yung mabahong chili garlic. Yun talaga, yun yung, oo.
Kakaiba yung amoy niya. Pag inamoy mo, pag naka-blindfold ka, tapos inamoy mo, ano no?
Oo, di ba? Parang ano, uh, Siomai House na chili garlic. After mo kumain, ano ka, para kang dragon na bumubuga ng apoy.
Ah, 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 ah. Yung,
<laughs> Madami kasi yun eh, pagka nilagay. Tas ano, talagang budbud.
oo. Mm-mm.
Ito konti lang. Ang gusto ko dito, yung, ang, ang, ang,
Cheese lang ang gusto ko dito.
ang gusto ko dyan, yung, yung chili garlic niya, yung mismong oil, para sa akin na, mas masarap sa mismong oil ng Siomai House na chili garlic.
Tsaka yung laki.
Tayo sa kabila.